Good afternoon sa mga senior natin.
Nakuha niyo na ba yung gatas? Ubos na. Kanina to. Upo muna kayo.
Pula po, pula po.
Opo kayo. Opo kayo.
Ay, puto sabi ni Mayor. Opo, opo, opo.
Eh, kaya po, mag-usap na, meron na kayo
Yes.
Okay. Kaya ako nagpunta rito, remember, may pinangako ko sa inyo. Tumayo ko sa entablado rito. Gusto ko lang makumpirma kasi si Chairman Cholo at mga kapitbahay niya rito, ang request, buhayin ulit ito. Eh, ginawa niyo daw wellness center to. Hindi. Ito hindi. Kaya tayo nag-uusap, ano ba talaga gusto niyo? Health center o Zumba center? Health center, Zumba. O ngayon, tingnan niyo ha.
Kung mag-health center tayo rito, saan naman kayo magsusumba? Wala namang space. Kung magsusumba naman kayo rito, hindi.
Yes. Wala.
Kung maglalagay naman ng health center dito, paano naman magsusumba? Kung magsusumba naman, paano mag-health center?
Yes. Yes.
So ano mas mahalaga sa inyo?
Health center.
Kasi, wala na yun, talo na yun. Talo na yun.
Mayor, kasi nahirapan po kami In case of emergency, sir, dapat meron madali naman.
Kaya nga ako mismo ang nagpunta para malaman ano ba ang gusto ng... Kung gagawin ko itong health center, hindi natin ito pwede gawin sumbahan.
Yes.
Pwede naman po sa kalsada eh.
Pwede na, alam mo si Cholo, siya ang Zumba leader niyo. Diyan na lang kayo, on an early morning, wala pang araw, di ba?
Ang maliit nakakasingit.
You can do the Zumba. Kasi ako, tingin ko lang ha, tingin ko. Bukod sa kay paborito ko, ng mga senior, pakikinabangan dito ng apo ninyo, ng apo ninyo. Kumbaga everyone, lalo na yung mga nagbubuntis. Kasi pag ginawa ko itong health center, maglalagay ako ng mga gamot, gamit. Eh, sa totoo, eh, talaga namang health center ko dati pa. Hindi ko maintindihan bakit kailangan patayin ito.
Opo. Kaya tuloy patay na kasi wala pong mapuntahan.
Eh, sa totoo, pag dito, <laughs> eh, kaya mo na siya. Oh. Eh, kasi unang-una, ano to eh, kulob yung buong yata.
Mm.
Isa lang ang lagusan ninyo. O, kung saan ka pumasok, doon ka rin lalabas. Tama ba? Kahit magpaikot-ikot ka rito, isa lang ang papasukan mo, isa lang. Kaya maigi siya na may health center. Para yung mga simpleng bagay, halimbawa, maintenance. Halimbawa naman na mga vitamins, simpleng check-up. Hindi na kayo lalabas.
Malaking bagay na po yun sa amin, sir. Sa mga senior.
Okay, so maliwanag ha, hindi ako nagkakamali. Kasi kayo mismo ang tinatanong ko. Ito ang direktor natin ng Manila Health Department.
Hello po.
Huwag kayo mag-alala ha. Huwag kayo mag-alala. Hindi yung mahilig sa online-online. Kung kayo pahirapan, tulungan kayo. Yan. Kita mo. Kita mo. Tama yun.
Ngayon, bubuhayin ko ito mag-health center. It will take time. Ha? Hindi naman kayo mainipin. Basta ang importante, nagkasundo na tayo na ang gusto ng komunidad, buhayin muli yung health center. Yun ang gagawin ko. Bibili na ako ng mga gamit, bibili na ako ng mga... So, mga ilang linggo o buwan yan. Hindi yan madali. For the meantime, habang naggagaya kami ng Manila Health Department nyo, paggamitin nyo muna ito sumba-sumba. Pero naturally, kailangan sa labas tayo. Tapos paparenovate ko ng konti para maging maaliwalas ba? Eh dito, pagpasok mo dito, ihilahos lahat ng, huhulas lahat ng chinchansu mo rito. Sa init. Ha? Hindi na ba uso yung chinchansu? O sige, Natasha na lang. Hindi, gagawin kong air condition. Hahanap ako ng area. Yung gagawin ko yung nakatayo. Hindi, wag, yung nakatayo para malaki. Para, sige, basta bubuhayin ko ulit ito. Ito ang Engineer Andres natin.
Good afternoon po.
Ang civil electrician natin.
Hello po. Hello po.
Tapos, Delphine, maganda yung mga halaman dito. O, bubuhayin ko muli para maging maaliwalas. O, kita mo, pinapawisan ko na. Oh. Ganyan talaga. Imagine mo, na-high blood ka na, pinapawisan ka pa. <laughs> Nagpatong-patong. Hindi, pero ayusin ko. Promise. Huwag lang kayong maiinip. Kasi, una,
Ay,
wala tayong pera.
apron pa nila.
Pero hindi ako sumusuko. Hanap ako ng hanap ng paraan para yung mga basic facility na kapaki-pakinabang sa tao, mapakinabangan ng tao. In fact, nanggaling ako sa ospital ngayon, nag-random inspection ako, natutuwa ako. Hindi alam ni Dr. Padilla, saka yung direktor ng ospital, binubulungan ko yung mga empleyado. Sabi ko, may gamot na ba? Opo, may gamot na. May supply na.
Yes.
O tapos yung matatanda, nasa lubong ko, random ha. O, may hawak-hawak ng gamot. So, ibig sabihin, umiepekto na yung mga ginawa ko a few weeks ago. O, sabihin niyan, pag ito naging health center, o, hindi laway ang makukuha nyo.
May gamot.
Hanggang sausaw. Pipilitin ko na meron kayong magagamit sa maintenance. Gagawa ko ng paraan. Bubutihan natin. Para hindi lang siya gamit. Hindi nagagamit sa kalusugan. Ha? O, tanong ko, lahat ba kayo rito nakatanggap na ng insure?
Yes.
O ngayon, sino naman ang magbe-birthday ng July? July. Oh. Sino August? August. August. September. June, next year ka na. <laughs> Hindi pa ako mayor. O, hindi. Yung pinangako, ibabalik ko sa inyo yung cake.
Yan, galing.
Babalik yun. Tapos abangan nyo yung regalo ko sa Pasko.
Wow!
Talagang spoiled na spoiled kayo sa akin.
Siyempre.
Kaya, babalik na nga. Kailan ba birthday mo? Ay, next year ka na. <laughs> Hindi pa ako mayor nun eh. Hindi. Basta, magsisimula ng July, kasi naayos na yung proseso. Tapos nakahanap na ako ng <laughs> nakahanap na ako ng pera, o na mababalik ko na.
Hindi na sir cupcake ah.
Dahan-dahan. Talagang baon na baon tayo, pero huwag kayong mag-alala. Pumanatag kayo. Galing ako sa wala, kaya sanay ako ng wala.
Yes. True.
Kaya, good question. Tama ba? Dandan lang, dandan. Para alam niyo na, total, nandito na rin lang naman ako. Sa akin lang manggaling. So, matapos ibalik yung cake, susunod niya yung pamasko. Ngayon, yung inutang sa inyo nung nakaraan, na ilang butsing tayo, ginawang
Binudol.
1,000. Okay. Ulitin ko naman ang tanong ko. 1,000 hindi natutupad, 500 natutupad.
Natutupad.
Ganun din ang pananaw ko.
Yes.
Ngayon, sabi ko sa inyo, hindi naman ako nag-kubli ng kampanya. Ibabalik ko sa tama. Kung ano yung kaya ng syudad. Pero at least maganap.
True.
Ito. Ang utang sa inyo ng Maynila is 594 million. Ang utang sa senior. Para lang ano, no? O, yan yung ginawang 3,000 na hindi naman kaya.
Mm.
Okay. Inamiendahan ko na yung batas. Ibinalik ko na sa dati. Para lang alam nyo. Pero, ngayon, nakuha mo hindi, naiipon lang. Tama? Dati napuporfeit.
Yes.
Inalis ko yun. O yung sinabi kong maglulubi-lubi, maglulubi-lubi tayo. Sabihin, kapag hindi mo nakuha ng Enero, halimbawa next year, ano? Enero hanggang Nobyembre, hindi mo nakuha. Pagdating ng Disyembre,
Galing.
okay? Kasi, tanda lang, Importante kasi, kaya ko ito sinasabi para matulungan ninyo ako sa kapwa senior citizen natin na maabisuhan sila.
Yes. Pailiwanag.
Okay. So, botante hindi. Residente at senior. Ang kwalifikasyon simple lang ha. Residente at edad. Wala na. Para walang confusion. So kahit hindi na bumoboto ang asawa nyo dahil may karamdaman o hindi na nakakaboto, may matatanggap pa rin. Okay? Hindi, saglit lang po. Ito muna tayo sa senior. O, ngayon, ito ngayon ang sistema. Tumakbo na yung araw. Hulyo. Tama. Yung panahon ko, ha? Doon tayo magkukwenta.
Mm.
Hulyo, Agosto, Setyembre. So, 3 buwan. Di ba, quarterly tayo.
Mm.
Yung Hulyo, Agosto, Setyembre, bibigay ko ng first week ng October.
Yes.
Okay, alam mo na ha? Magkano yun?
1-5.
1,500.
1-5.
Cross finger. Cross finger. Hopefully, lumuwag ang pera natin. Oh, yung pagkakautang sa inyong 3,000 na hindi ginawa nung nakaraan, babawasan ko yun unti-unti.
Ah, okay.
Ibig sabihin, dahil naipangako na yun sa inyo, kahit na alam natin buladas, tutupdin ko pa rin. Hindi ko lang maipangako kung kailan. Kasi talagang said. Pero yung obligasyon ko ng Hulyo, Agosto, Setyembre, pagdating ng first week ng October, makukuha na ng mga minamahal kong lolo at lola. Ang swertehin, halimbawa, nakaluwag tayo, ang gagawin ko, baka yung 3 buwan plus bawas isang buwan. Ayun, na susundan nyo?
Yes.
Kasi si nanay, ang bilis ng pick up. Yes. Pag hindi naman, di ba, hindi naman. Huwag kayo mag-alala, hindi ko, bata pa naman ako, hindi pa ako makakalimutan. Yung obligasyon niya na luma, tutupdin ko pa rin yun. Pwedeng next quarter, o pwedeng first quarter. Basta makarecover lang tayo sa cash. Utang ko na yon. Kahit hindi ko utang, uutangin ko na yun sa inyo. Pero ngayon, itinama ko na yung batas. Ang maganda, botante hindi, nakuha hindi, lahat ng sinabi ko sa itabi. Okay? So, maliwanag. Tutulungan niyo ako. Tutulungan niyo ako, ano? Ang ganda naman ng mga ano niyo. Sige, prepare na ako.
So, may allowance na tayo, may cake na tayo, at saka yung gatas, ensure.
Sure, tapos na.
Yung pamasko, meron pa rin tayo. Plus yung pamasko ko sa pangkalahatan.
Yes.
Kasi special, special yung senior eh. Ngayon, may utang sa PWD, may utang sa solo parent. Yung utang sa PLM, na-update ko na. Yung utang sa UDM, hindi pa. So lahat ng yan, hindi unti-unti. Inuuna ko lang yung mga nanay at tatay ko na senior citizen. Inuuna ko lang talaga kayo. Kasi baka mamaya hindi nyo naabutan. May asin pa. <laughs> Ayan. Sa Pasko, meron tayo ulit. Ngayon, pag binili ko to, pipilitin ko na yung mga maintenance sa senior plus the vitamin, plus the Okay. So maliwanag din paliwanag ko? Ang tanong ko ngayon, meron ba kayong tanong?
Sir, di ba po meron binibigay yung tungkol sa mga senior na 82?
Yan, good question. Nung nakaraang linggo, ipinatupad na ng national government.
Yes po.
85, 95, plus yung sa atin, 100. Kaya dito, bibigyan ko kayo lagi ng issue para humaba buhay niyo. Pero pinatutupad na.
Yes, sir, nakakuha na po yung uncle ko, kaya lang it takes a month bago nakuha.
Ah, ganun.
Yes po. Kasi ang dami po hiningi.
Gusto ko lang ipaalam sa inyo.
Tsaka hindi kailangan ipinapalo upan.
Oh, ito naman ang we will give credit where it's due. Yung programa na yon ay programa ng national government. Kami naman, nung nakaraan, nag-assist kami. Doon ginawa sa San Andres Complex.
Yes po, doon nga po.
Kasi nagkabigayan na.
Oh, doon nga po.
Nagkabigayan na. Okay.
Okay.
Yung mga tumira ng pera natin, hayaan natin ang ahensya ng gobyerno, pinaimbestigahan na natin yun. Yes. Ako naman, bilang inyong ama, nagsisinop ako, ano man ang pwede kong mapiga, sabihin ko, ibibigay ko. Pero hindi po pwede na ikikibit balikat ko lang yung ginawa ng mga kasi dahil doon, nahihirapan, hindi ko naman masabing ninakaw, ayoko magbintang. Pero sigurado ko tinira.
Hindi. Ginastos ba ng tama? Kasi, for example, tingnan ninyo ha. Ang hindi ko maintindihan, bakit nila binago yung policy ko sa senior. Ano sabi ko? Pag hindi mo nakuha ngayon, nung araw, di ba sabi? Pag hindi mo nakuha ngayon, next quarter, tama mali?
Hmm. Doble na, doble na.
Sa kanila, forfeited.
Oo.
Tapos, pagdating sa City Hall, marami puro thumb mark.
Wala na, opo. Wala na, hindi na makukuha.
Sabi ko, lahat ba ng lola ko may sakit? Hindi nakakasulat? So, kinokorek ko na yan. So, may awa ang Diyos, may awa ang Diyos.
Nangyari na rin po yan sa brother ko.
Lalo pagka hindi ka masyadong...
Umuwi lang ng probinsya eh.
Oh. Basta tayo, ito ang rule. Residente at edad. Wala na. Para hindi na malito. Whether mahirap, middle class, mayaman. Para, kasi alam mo naman mga lola ko, pag nagtanong, pag konti lang mamali, malilito. Kaya nga ayoko ng malito, sinimplihan ko lang. Nandito ka, may edad ka, nakarehistro ka sa senior citizen. Ibig sabihin, nakasama ka kay Cholo, sa listahan. Ganun lang kasimple. Para hindi magkaroon ng kalituhan.
Yo
Okay?
Yorme. Ay, <chuckles> nagkasabay pa.
Sige na.
Kasi 5 years na po ako nag-apply sa
Ayun, yun.
social pension. Nung namatay na ako, wala akong nakakuha.
Okay. Ganito. Yung social
Pakinggan niyo muna.
pension, ang nagdidesisyon ay DSWD.
Na-interview na ako.
Opo.
Na-interview na ako, hindi lang 4 times. Hanggang ngayon, wala pa ako ni-receive kasi ako mayor, sinabi ko sa barangay.
Ulitin ko po, Nay, Tay. Lolo't lola ko, ang social pension, katulad ng tanong ni Nanay sa 85, 90, 95, ay programa ng DSWD. Kasi sa social pension, may kategorya. Tama ba? May mahirap, may mayaman. Tama ba? Pag may kaya ka sa buhay, hindi ka pwede maging pensionado. Tama? Hindi, yun nga. 33,000 yun. Out of 213,000. Sa Maynila naman, on the other side, ako, walang pinipili. Ulitin ko, mahirap, middle class, mayaman. Kaya yun yung kaya ko. Tapos, hindi ka kailangan interviewin. Kasi, kailangan lang, taga rito ka at senior citizen ka. Kasi totoo yan sinasabi mo. Yan ang mahirap na katanungan ng senior. Paano ako magka-qualify? Eh, qualify naman ako. Nalilito ngayon yung mga matatanda. Kaya ako, yung sa atin, nasa poder natin.
Yung tayo ang may disposisyon, niliberalize ko ang policy. Kahit yung first term ko pa lang naman. Sige lang. Senior, president. Tapos na. Whether mayaman siya, kita mo sa gatas, mayaman, may gatas. Middle class, may gatas. Mahirap. May sakit, may gatas. Kasi nga, mas madali yun. At hindi pagtutuunan ng inggitan, selosan, sabihin, ikaw malapit sa kusina.
Tama. Yes, true.
Di ba? So, kaya para hindi mag-away-away mga lolo at lola ko sa Maynila, sa pananaw ko, pantay-pantay. Okay? O, meron pa kayong tanong, mainit na. Pwede na maging balot ito.
Mayor, may tanong kami.
Oo.
Kung babalik natin po ang inyong health center, ano po ba ang gusto nyo? Bagong Lipunan Health Center, ito po yung dati nilang pangalan, o Yata Health Center? Yata Health Center. Yata Health Center.
Para mas madaling maano, ganito.
Yes po.
Sige.
Agree po.
Ayun. Okay. So, meron pa kayong tanong?
Hindi pa nga tapos yun, inaugurate na kagad.
<laughs>
Nagmamadali.
Totoo. O, sige, basta. Ayun. Ang susunod kong punta rito, cutting ribbon. So, gusto mo yung ano, dentist? Saka mga ECG. Okay? I will do my best.
Yorme, may tanong.
Sure.
Sana po, pag malinis nila dito mga doktor, assistant, mababait. Yes, susungit.
Bawal na po.
Okay.
Bawal na.
Bawal po.
Yeah. Eh, alam mo naman, siyempre hindi mo masisisi ang taong bayan. Eh, naka-experience eh. At hindi lang naman dito nangyayari yan. Ako, lagi ako nagbibigay ng pagkakataon sa tao. Pagkakataon sa kanila. O, dahil ako na ang nakaupo, magbuti sila ng pakikitungo. Pagpalagay na natin, meron silang nagawa nung nakaraan. Okay na yun. Nasaktan na damdamin natin, we move on. Parang syota lang, nagkahiwalay kayo. Move on tayo. The point is, tama si nanay. Okay? Pipilitin natin na maging sympathetic or may dedication. Ang lahat, hindi lang ang biyata.
Kasi ayoko naman kayo palundagin. O baka sabihin dito lang hindi. Sa lahat ng health center, ipinag-aano ko na magtino sila sa pakikitungo sa ano. Ngayon, may isang portion din yan kung bakit nabuburyong o naiinis yung iba nating medical frontliner. Bakit? Kayo man ang lumagay sa katayuan nila. Ni hiringgilya, wala.
Tama.
Ni bulak, wala. Siyempre, yung sinanay nagpunta, biglang nag-init ang ulo, eh talaga naman walang maibigay. O, laway, inisip lang. Nagagalit si nanay, siyempre, na ano rin naman yung medical frontliner. Eh kaso, 10 nanay ngayong araw na ito, di mabuburyong din siya. Kaya bago pa siya makita ng ibang tao, mainit na ulo. Eh pero sino may kasalanan? Bakit? Walang laman eh. Walang laman. So minsan gusto mong tulungan, kailangan mo ng metformin. Wala naman akong maibigay. Nakukonsume din yung tao. Kasi ano rin yan, human being din yan. Yung mga doktor, nurses, BHW natin, tao din yan, ha? O, napapagod. Naiintindihan ko yan, napapagod. Kaya lang, pumasok kami lahat sa public service. So, hindi kami pwede basta-basta mapagod. Although tao lang kami. Diba? Pero yan, lahat ng bagay na yan, isinantabi ko na at binibigyan ko lahat ng pagkakataon magbuti. Naalala niyo yung Santa Ana Hospital dati? O, di ba, naging modelo ang Santa Ana Hospital, lalo na nung COVID. O, siya ang director noon. Kaya siya ang ginawa ko.
Santa Ana Hospital po. Ako yun. Doktora Grace.
Oh, kaya ngayon, siya ang ginawa kong department head ng Manila Health Department. Kasi kabisado niya ang pag-uugali ko, kabisado niya ang pakikitungo ko, kabisado niya yung prioridad. Kasi sa oras ng dilim ng buhay natin, sila ang mga kasama ko. At marami tayong naligtas at nabuhay noong kasagsagan ng kaya maaaring sa nakaraan, meron tayong masamang eksperyensya, pero magtulong-tulong tayo. Paano tayo magiging mabuti sa isa't isa. Tama ba? Kaya pagpasensya mo na sila. O, alam ko masakit. Masakit mapagsingitan. Pero pagbubutihan namin, araw-araw naman yan, linggo-linggo, pinagsasabihan ko sila. Pero we will not tolerate. Yan naman. Pag nalaan ko, mananagot.
Iba.
May pondo. Okay. Sige, okay na tayo. O ngayon, dyan lang kayo. Para hindi na kayo baka matalis, papapicture tayo. Dito.